Minsan nang pinagpiestahan sa Twitter ang poging si Miguel Dare dahil sa kanyang private videos. At ngayon, ating aalamin ang pagkatao at mga sikreto ng viral hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ng mga wild at guafu. W T F U! Ano yung hindi mo makakalimutan?
Kumbaga
Yung parang wow! Yung parang ang lakas ng loob, yun talaga yung... Kasi yung iba, discreet, syempre, pasimple, pa, pa-cute sa text, pa-cute sa social media.
Yung Mm. Oo.
Pero meron kang encounter na talagang uh, aggressive.
Oo naman.
Oh.
Yung bibigyan ako ng six digit kaso aanuhin ako parang i parang bona ba yun?
Oo. Iba. <laughs> Sabi, oy, ang bona, dadalhin saan nga?
<chuckles>
Wow!
Basta yung uh, restored uh, bona ni Ate Guy.
Bonamil, Bona milyon.
Ah? <laughs> So, ikaw ba, ano, nakipagrelasyon na sa bading?
<chuckles> Oo naman, meron naman na.
Ah, talaga. O, nakailan ka ng relasyon?
Mm.
Yung, ano bang hanap mo or ano yung gusto mo pagbading? Gusto mo trans o gusto mo yung borta din?
Hindi, hindi mo naman masabi, eh.
Oh.
Bas as long as na pakitaan ka lang ng ano, ng alam mo yun, mabuti sa'yo tapos i-prove ka, yung makikita mo yung sincerity, yung support.
Hmm. Oh. So, kumbaga, hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo.
Oo.
Ah. Ay, nag-mature na si Miguel. Parang gusto ko na rin siyang jowain. Charot! <laughs> So, how do you consider yourself? Straight, bi, o ano man? Gender fluid? May mga ganyan na definition, di ba?
Oo.
Oh.
For me straight ako, lalaking-lalaki ako.
Terms. Oh. Okay. Oh.
Hindi ako yung tipong makita ko yung lalaki magugustuhan ko, hindi ako gano'n.
Ay, uh, okay.
Yung effort, dun mo magugustuhan, yung imo-motivate ka. Pero yung pa-priority mo yung parang may nakita oo.
Nako. Yung parang pag nakakita ka ng lalaki, ay, type ko, crush ko, gano'n. Hindi gano'n.
Oo, hindi gano'n, hindi gano'n.
Pero halimbawa, eh, nagpakita ng maganda ang isang bading sa'yo, o yung parang sinuyo ka, niligawan ka, et cetera.
Naman, tinulungan
May posibilidad na, ah, magugustuhan ko to dahil na-try mo na to in the past.
Oo naman, oo.
Mm. Bago ang lahat, hello naman kay Mark Logs, ang pinakabago nating platinum member sa YouTube. Maraming salamat naman at para sa'yo ang episode na ito. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Miguel Vera. Charot! <laughs> Kilala mo ba si Miguel Vera?
Hindi, eh.
Hindi. Oh, yung naging asawa yun ni ano, Ai Ai de las Alas.
Mm. Hmm.
Oh, sino pa? Miguel. Naku, yung isang Miguel wala na. Sino ba ba? Miguel... Miguel Tan Felix. Kilala mo?
Mm.
Wow!
Dedma.
Oo, kilala ko yun. Artista yun, artista.
<laughs> Hindi, kasama natin ay si Miguel Dare. We welcome back kasi si Miguel Dare, yung unang-una naming reality show, yung The Boys.
Hello.
Oh, eh kasali ka doon, 'di ba?
Mm.
Sino nga yung mga kasama mo doon?
Si Denver, tapos si Justin Cruz, si Troy.
Sina...
Ayun.
Oh, di ba? O tapos ano, ang nanalo dun si Justin ata, di ba?
Si Denver ang panalo.
Ah, sorry, si Denver. Kasi tama ba? Si Denver. Hindi ko na matanda.
Mm, six years na kasi, eh.
<laughs> Pero na, mapapanood nyo yan sa YouTube channel natin yung ano, The Boys Season one.
Mm.
Ay, wala na sa Ah, wala na ba? <laughs> Oh, pero hindi, ipapa, ipa-flash namin yung ano niya, yung eksena niya doon. Oh, in fairness naman, teka lang, parang ilang years ago yan? Six years ago?
Six years.
So, ilang taong ka noon? Bagets ka pa noon eh.
Ano na ako, twenty-two, twenty-two.
twenty-two years old. Ah, dahil ngayon ay ilang taong ka na?
Mm.
twenty-eight?
twenty-eight.
Ah, talaga. Oh, eh, but anyway, ang fresh mo ha?
Mm.
Anong sikreto sa freshness?
Mm, siyem
Ah?
Yun lang ano, um, healthy diet tapos vitamins lang, yun lang.
Anong vitamins ang vina-vitamins mo?
Ano, eh, um, mga gamot-gamot lang yung mga ano, um, vitamin C mga gano'n, na yung mabibili mo sa botika.
Ah. <laughs> Ah.
<laughs>
<laughs> Maka-pills. Maka-pills! <laughs> Hindi.
Naman. <chuckles>
<laughs> Hindi. Hindi. Kasi nga, di ba, ang laki ng ano, improvement niya. Pero pogi na naman din siya noon nung sumali siya sa The Voice. Pero ito ang first time mo na uupo dito sa one-on-one interview.
Mm, oo, first time po.
Kasi nga dati doon ka lang sa reality show. Kahit naman ata yung iba doon.
Oo.
Hindi pa. Except for Troy. Sila Denver, sila John, hindi nga.
Mm.
Oo nga, no. So anyway, uh, so ikaw ngayon ay uh, abala sa iyong mga pagsayaw-sayaw sa mga bars. Ano ba tawag sa inyo?
Oo.
Go-Go Boys? Ano ba?
Yeah, Go-Go Boys po.
Okay. So saan-saan ka sumasayaw?
Mm. Um, sa Crib, Rampa at saka minsan sa Adonis.
Ah, talaga? So ang dami.
Mm.
Oh.
Oo.
Pero aside from that, ano pang ginagawa mo?
Um, nagga-Grab ako, GrabCar, mm.
Grab. Ah, Grab car. O, tapos?
Ayun, siyempre kailangan natin kumita, doble kita kahit papaano.
Mm.
Tsaka makaipon, negosyo parang gano'n.
Okay. Ah, okay. So nagnenegosyo ka din? O, yun na yun, yung Grab.
Hindi yun yun, pero siyempre kasi kailangan mag-ano, mag-ipon muna kasi ang hirap kaya ng buhay ngayon.
Ah. O, hindi, mayaman ka na nga daw eh.
Hindi, ah.
<laughs>
Kung mayaman ako hindi na ako nagtatrabaho.
Ah, hindi. Eh, syempre, pwede ka, mayaman ka, pero kailangan nagpapayaman ka palalo. Kasi pag mayaman ka, tas hindi ka na nagtrabaho, mauubos din yun.
Oo.
Diba? Oh. So, pwede, masipag naman talaga siya. So, ah, wait.
Mm.
Ah, nung time na nag The, The Voice Season one ka, sumasayaw ka na nun? Nag-go-go boys ka na? O bikini model ka muna?
Alam ano, um, sumasayaw na ako nun, sa Nectar.
Ah, sumasayaw ka na nun? Ah, okay.
Oo.
O, ta- pero nagbibikini model ka rin nun? Sumasali ka sa mga pageant?
Mm, sumasali ako sa mga pageant nun.
Okay. Paano ka napunta sa pagbibikini?
Um, ano, ah, tawag dito, napunta ako sa nagbi-bikini ni-refer sa'kin ano ng kaibigan ko na sumali ako, bata pa ako nun.
Mm. Mm.
Tapos yun, hanggang sa ano, siyempre hindi kinaya ng budget, nag-aaral pa kasi ako nun.
Mm.
Tapos hindi na kinaya gano'n. Tapos yun hanggang sa naisipan kong magtrabaho na lang muna kaysa pumasok.
Mm. Pero, so anong narating mong school?
Ayun.
Anong level?
Third year college, marketing.
Anong course mo nun? Marketing.
Mm.
Ah, so itutuloy mo ba yan or sa tingin mo happy ka na sa work?
Balak ko sana pero kasi ano, eh, um, goal ko kasi kahit papaano magkaroon ng maliit na negosyo, kumbaga makaipon gano'n, para sa ano, family, gano'n.
Mm. Correct. So, so from, from, ah, so nagda-dancer ka na to, so yun ang kinarir mo na hanggang sa ngayon.
Hmm, mm.
Okay. Ah, hindi ka nag, ah, hindi mo natapos, nagsayaw-sayaw, nag-try ka mag-artista.
Um, hindi pa.
Pero I'm sure nakakakuha ka ng mga offer.
Oo, oh, may mga nagcha-chat pero nahihiya kasi ako kumbaga
Oh. Bakit? Nahihiya ka, eh, sayaw ka nga ng sayaw sa ledge.
iba kasi yung ambience ng nag-aartista sa ledge.
Mm. Mm.
Kumbaga siyempre, yung forte ko talaga yung pagsasayaw talaga sa ano, stage.
Sasayaw. So, nung, yung pagsasayaw mo ba, ah, nag-training ka ba dyan o naging dancer ka nung bata or what?
Hindi, lumevel up ng lumevel up tapos tumitingin lang ako sa salamin gano'n.
Ah, so ano lang to, sin-, ah, nag-aaral ka na, ah, practice mo lang.
Prinactice ko lang gano'n sa sarili ko kumbaga siyempre kailangan kong i-improve gano'n.
Ah.
Kumbaga nakikita ko sa mga kasama ko ang gagaling nila, siyempre kailangan ako din, mag-level up din ako para makasabay ako.
Correct. Ah. So nakailang bading ka na dyan?
Hindi naman bading.
<laughs> Marami kaibigang bading, oo.
Maraming kaibigang bading siyempre oo, pero siyempre kasi
Hindi mo in-anticipate yung tanong ko, nagulat ka.
Oo. <laughs>
<laughs> Oh, pero, okay, marami kang kaibigang bading. Oo.
Oo, na kakilala, na friends gano'n.
Ah.
Kasi siyempre hindi ko naman din sila kinakahiya, gano'n.
Correct, oo. Tsaka ano, tsaka yung environment mo, puro bading.
Oo, okey. Oo, kailangan mo maging friendly tsaka maging mabait siyempre.
Oo. Ang pogi mo! Ngayon lang kita natignan ng malapitan. Sinong kamukha mong artista?
Hmm.
Direct.
Hindi ko nga alam, eh.
Meron ba nagsabi sa'yo na, huy, Miguel, kamukha mo si ganito. Ganyan.
Meron naman, yung tatay ni Tony Labrusca.
Oh, sino daw?
Cebu.
Si Boom Labrusca. Ano ko, alam mo bang crush ko yan?
Mm. Wow!
Mas crush ko si Boom kaysa kay Tony. Totoo yan.
Mm.
Pero parang kasi edad ko ata si Boom Labrusca.
Oo.
Oh. Ah, oo nga.
Oo, yun.
Gusto mo si Boom Panes? <laughs> Luma. <laughs> Or si D J Boom. Charot.
Mm.
Ah, sino pa? Direct, may nakikita ka pa bang iba? Pero Boom Labrusca. Oh. Hindi, pero ang fresh, oo.
Ayun, hindi ko alam, eh.
Anyway, oh, pero syempre, exposed ka nga, sabi mo nga, sa gay environment o sa gay community.
Mm.
Ano yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading habang ikaw ay sumasayaw o habang nandun ka sa trabaho mo? Yung parang, oh.
May mga may mga offer din naman kaso siyempre below the belt, siyempre lalaki tayo.
Hmm. Hmm.
Kumbaga yung offer kumbaga yung offer sa'min, kung offer sa'kin na hindi ko kayang gawin siyempre kumbaga
Ah. Hmm. Ano yung hindi mo makakalimutan? Yung parang, wow! Yung parang ang lakas ng loob, yun talaga yung... Kasi yung iba, discreet, syempre, pasimple, pa, pa-cute sa text, pa-cute sa social media.
Yung Mm. Oo.
Pero meron kang encounter na talagang uh, aggressive.
Oo naman.
Oh.
Yung bibigyan ako ng six digit kaso aanuhin ako parang i parang bona ba yun?
Oo. Iba. <laughs> Sabi, hoy, ang Bona, dadalhin saan nga?
<chuckles>
Basta yung uh, restored uh, Bona ni Ate Guy.
Bonamil, Bonamilyon.
Ha?
<chuckles>
<laughs> So, sa pelikulang Bona ni national artist Nora Aunor.
May lahi pa, may lahi pa.
Ha? May lahi.
Oo, parang Amerikano siya, eh.
Oh. Ah, yun ang type niya.
Mm.
Oh, okay. So, ikaw ba, ano, nakipagrelasyon na sa bading?
Oo naman, meron naman.
Ah, talaga. Oh, nakailan ka ng relasyon?
Mm. Dalawa.
Dalawa.
Mm.
Okay. So, ibig sabihin, hindi naman sarado ang puso mo sa uh, bading.
Oo naman, kasi mas ano, eh, alam mo yun nafi-feel ko kasi mas alam mo yun, mas naaalagaan ako nafi-feel kong gano'n.
Oh. Okay.
Kumbaga nas nabi-build yung ano ko, yung pananaw ko sa buhay kapag sila yung na parang nakasama ko gano'n. Yung siyempre lalaki ako, siyempre ano pa rin, babae pa rin yung ano ko.
Hmm.
Pero kasi kung may dumating man na gay na magiging ano, rerespetuhin ako, okey sa'kin yun.
Mm. Yung, yung ano bang hanap mo or ano yung gusto mo pagbading? Gusto mo trans o gusto mo yung borta din?
Hindi, hindi mo naman masabi, eh.
Oh.
Basta as long as na pakitaan ka lang ng ano, ng alam mo yun, mabuti sa'yo tapos i-prove ka, yung makikita mo yung sincerity, yung support.
Hmm. Oh. So kumbaga hindi ka tumitingin sa panlabas na anyo.
Oo.
Ah. Yung dalawa mo, ano sila? Ah, anong kategorya? Ah, lalaki rin na itsura o trans?
Lalaki rin na itsura, oo.
Ah, talaga. Mas may edad sa'yo or ka-age mo?
Hmm, may edad sa'kin.
Ah, talaga. Gaano katagal yung isa?
Mm.
Ano, eh, yung isa three years.
Ba, ang tagal din. O, yung isa naman?
Um, yung isa ano, five years.
Ba, ang tagal ng mga relasyon.
Mm.
Wait, ah, nung nakikipagrelasyon ka sa kanila, tumitigil ka sa trabaho or tuloy-tuloy lang?
Tuloy-tuloy lang gano'n. Siyempre kailangan din natin kumayod, huwag tayo umasa kahit tinutulungan tayo, parang gano'n.
Oo. Oo, kasi pwede naman na tinutulungan ka, pero magtatrabaho ka pa din.
Oo naman.
Ah, okay. Ano nagiging, anong tingin mo dyan sa, nagka-girlfriend ka na, I'm sure.
Hmm, naman meron.
Nakailang girlfriend ka naman?
Kailangan pa bang bilangin?
Ay, nako. Pwede naman mga approximately ilan? Oh.
Mm, hindi naman lalagpas ng sampu.
Hindi lalagpas ng sampu. So, okay.
Mm.
So, ano nakikita mong ano, yung parang diferensya o nagiging problema nung nakikipagrelasyon ka sa babae at nakikipagrelasyon ka sa bading? Or, iba-iba talaga, ganun, kumbaga pare-pareho lang silang relasyon.
May ano, eh, may kanya-kanya silang pressure, eh, sa kung paano nila interact yung sarili nila sa isang relationship.
Oh. Mm. Mm. Mm.
Depende na lang yun sa sitwasyon mo kung paano mo sila i-handle.
Mm. Kumbaga may kanya-kanyang issue yun eh. 'Di ba?
Oo.
Regardless kung bading siya o babae siya, meron talagang particular na issue.
Mm. Oo, siyempre hindi naman kayo parehas na parehas luma ano, um, kinalakihan gano'n, 'di ba?
Ah, magkaibang tao kayo.
Magkaibang tao kayo, natural magkaiba ang ugali kayo.
Oo. Oo, correct, oo.
Nasa sa'tin na lang 'yun kung iintindihin natin o hindi.
Ay, nag-mature na si Miguel. Parang gusto ko na rin siyang jowain. Charot! <laughs> May jowa ka ba ngayon?
Wala po, eh.
Wala. Oo.
Ano po, um, for now kasi ano, eh, um, nag-iipon talaga ako kasi siyempre ano, yung kotse ko kasi ano, ah, boundary kasi yun, boundary 'yan.
Mm. Mm. Ah, so ibig sabihin it's not your car.
Oo, kumbaga yung ano ko iniipon ko kumbaga magkaroon ng sariling sasakyan.
Ah. Sasakyan. Para yun na yung gagamitin mo sa garawa, oo.
Oo naman, kasi gusto ko naman kahit papaano normal na trabaho na. Kumbaga may sarili kang ano.
As, so ibig sabihin, ah, nagpaplano ka na ba, kung ma- maging maayos yung negosyo, maging maayos yung Grab, mas pipiliin mo yun kaysa sa pagsasayaw.
Oo naman. Oo, kung maayos naman yung kita kung kung saan ako magiging ano, eh, maayos, eh.
Mm. Mm.
Okey kung saan magiging marangal, okey lang sa'kin.
Oh, 'di ba? In fairness naman, baby face si kuya.
Mm.
Oo, dahil <laughs> diyan. Okay. Oh, sa social media account mo naman, oh, syempre nakikita ka nila na, na may mga post kang topless, ganyan.
Hmm.
O kaya syempre alam nila na sumasayaw ka.
Mm.
Ano hindi mo makakalimutan na offer ng bading sa social media account mo?
Offer like anong klaseng offer?
Indecent proposal, ganyan.
Iba-iba, eh.
Mm.
Depende na lang 'yan kasi
Ano yung parang ah, hindi mo makakalimutan?
Yung hindi ko makakalimutan?
Hmm.
So, babanggitin ko ba dito?
Oo na, wag mo nang banggitin yung tao, although pwede naman namin i-bleep. Oh.
Ah, yun. Yung ano, yung inofferan ako ng Mala malaki naman.
Ah.
Kaso siyempre, um hindi.
Ibobona ka na naman. <laughs> Oh, ano?
Hindi, marami kasi siyang condition kumbaga nagulat ako sa mga ano niya, gusto niyang pagawa na out of this world.
Oh. Tulad ng? Tulad ng ano? Ano yung hindi mo makakalimutan na yung isa mo kanina, bona ang concern mo. Ito, ano yung pinaka-concern mo dun sa requirements na hinihingi niya sa'yo?
Yung ano, yung may involvement na tao tapos minsan panonood siya mga gano'n. Mga gano'n, eh.
Ah, so gusto niya, tsochorba ka ng iba, tapos manonood siya.
Oo, mga gano'n.
Oh, kung papipiliin ka, halimbawa, lumulubog ang barko, anong pipiliin mo?
Hmm.
Yung bobonahin ka o itong tatlo na lang kayo?
Tatlo lang.
<laughs> Oh, at least, di ba?
<chuckles> Oo, siyempre tangina may masakit yun.
Maliwanag. Oh. <laughs> Gusto ko, ang tagal ko na hindi naririnig yung salitang bona.
Ayoko ng pangarapin.
<laughs> Okay. Pero yung pag-aartista, ayaw mo talaga? Eh, kung maganda naman yung proyekto.
Eh, hindi pwede namang subukan, pero kasi siyempre
Halimbawa yung mga Viva Max, yan, uso ngayon yan.
Oo, marami, oo.
Oh, payag ka, papakita ng puwet, ganyan.
Kaya naman kaso kasi for now kasi wala pa sa utak ko, eh, kasi siyempre yung mindset ko kasi pang ano, eh, yung ipon, negosyo, yun lang talaga, eh, oo.
Oh. Negosyo talaga. Yun talaga ang gusto mo.
Mm.
Okay, kung uh, halimbawa lang, oh, sige, pero hindi naman far-fetched sa'yo yung pagpakita ng puwet, kaya mo naman sa tingin mo.
Mm.
Eh, magpakita ng ano, frontal nudity, Junjun, ganyan, for a movie, for a big project, bet mo, kaya mo, tingin mo?
Hindi ko kaya yun.
Hanggang puwet ka lang.
Mm. Sa sayaw lang, ano lang, sexy-sexy lang, yun yung gano'n lang.
Ah. Ah.
Pero yung ipapakita yung private part, nakakahiya siyempre.
Hindi, ah. Okay. Well, alam mo, kamukha mo nga si Boom Labrusca dito.
Mm.
Ayan, oh, ayan, nakikita ko siya. Oh. Anyway, <laughs> eh ano, B L series. Oh. May kahalikan na kapwa-aktor.
Ano yun?
Ganyan. Ano lang, ma-acting-acting lang naman. Oh.
Hindi ko alam, eh, kasi ano, eh, iba yung mindset ko pa ngayon. Siguro sa susunod na taon maisipan ko, oo, yung tipong wala na akong pag-asa sa ganitong posisyon, dito naman ako.
Pwede mong pag-isipan yan. Oh. Ah. Ah. Ano bang negosyo ang gusto mo?
Gano'n.
Grab ba talaga? Or meron kang nasa isip na negosyo?
Meron.
Ano?
Ang plano ko talaga ano, eh, um, magkaroon ng sariling ano, gym, gym gano'n.
Ah, okay.
Tapos mga ano, ah, food, food industry, mm.
Food business. Ah, gym tsaka may...
Mahilig kasi rin ako magluto, eh.
Ah, talaga? Ano specialty mo?
Hmm. Adobo, 'yun.
Ah, uh, manok, baboy.
Hmm.
Adobong manok o adobong baboy?
Kahit ano.
Ah, talaga.
Hmm.
Sige, gym, mga three hundred thousand yan to five hundred thousand.
Hmm.
Ah, nako, ayan na, pinapakitaan ako ng kilikili. Magkano pera natin dyan? Charot! <laughs> <laughs> Pag food business, ah, ano, ah, ganon, ah, restaurant, ganyan.
<chuckles> <laughs> Mm, tapos yung mga i-hire ko yung mga ano, mga co-model ko ipagta-topless ko sila dun 'no?
Ah, yung mga lalaki.
So, patok yun, 'di ba?
Oo, sa, sa Bangkok may ganyan. No?
Oo, pero kasi yun yung ano, yung iba naman sa kanila.
O sa Japan meron din, oh.
Sa Japan meron din.
Mm. Ah, sige. Dahil medyo mahal-mahal ang ano dyan, ang investment. Para mas mura yung gym.
Pwede na. Oo.
<laughs> Paano ba magmahal ang isang Miguel Dare? Pag na-in love siya, paano siya magmahal?
Ako naman kasi may ano rin naman ako, um, tawag dito, 'pag nagmahal kasi ako ano, eh, siyempre totoo rin naman kahit minsan pero may pagkakamali rin naman ako.
Oh.
Pero natututo din naman ako dun. Alam ko naman yung mga ano ko.
Pagkakamali mo.
Oo, inamin ko naman.
So, ibig sabihin, noong araw, nagkaroon ka ng pagkakataon na nag-ano ka, two-time, ganyan.
Loko Oo, na naranasan ko rin yung gano'n, yung siyempre may mga ano tayo 'di ba, dark side, 'di ba?
Oh. Mm. Mm. So, yung dark side na ba yan, light na ngayon o dark pa din?
Light na ngayon, siyempre natuto na tayo, mahirap na magkamali ngayon.
Oo. Mm. Ah, fairness. O dahil dyan. O, sige. Eh, pero di ba sabi mo, nakipagrelasyon ka na sa ah, bading.
Mm.
Tapos nagka, may, nagkaroon ka ng maraming girlfriends. So how do you consider yourself? Straight, bi, o ano man? Gender fluid? May mga ganyan na definition, di ba?
Oo.
O.
A ako for me, straight talaga. Pero kasi siyempre, ah, minsan siyempre 'pag nag ano, nagkakaroon ng karelasyon ng bakla, okey lang naman din sa'kin.
Mm. Mm.
It's either 'di ba tinatawag na yun bi yun 'pag pumatol ka sa bakla, 'di ba?
Eh, well, it, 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 it depends on your own terms.
Oh, for me straight ako, lalaking-lalaki ako.
Ah. Okay. Oh.
Hindi ako yung tipong makita ko yung lalaki magugustuhan ko, hindi ako gano'n.
Ay, ah, okay.
Yung effort, dun mo magugustuhan, yung imo-motivate ka. Pero yung pa-priority mo yung parang may nakita oo.
Nako. Yung parang pag nakakita ka ng lalaki, ay, type ko, crush ko, gano'n. Hindi gano'n.
Oo, hindi gano'n, hindi gano'n.
Pero halimbawa, eh, nagpakita ng maganda ang isang bading sa'yo o yung parang sinuyo ka, niligawan ka, et cetera.
Naman, tinulungan
May posibilidad na, ah, magugustuhan ko to dahil na-try mo na to in the past.
Oo naman, oo.
Hmm. Sige, oo.
Kumbaga ano, eh, malaking tulong din sa buhay ko yun. Yung sa personality ko rin yung mga naging karelasyon ko rin.
Oo. Ah, talaga. Ako magaling ako mag-mold ng personality. <laughs>
Mm.
Tapos yung gym, oo, konti pa lang yung gamit ko sa taas, hindi siya makakabuo <laughs> ng isang gym. Dahil dyan, oh, sagutin mo na to mga tanong, ha?
Mm.
Oh. Matrona o bading?
Bading.
Ah, <laughs> na-try mo na magmatrona?
Isang beses lang.
Mga ano edad yan?
Mga nasa thirty ano siya, eh, thirty-eight, thirty-eight Chinese.
Uy, bata pa yun. Grabe. Grabe ka sa matrona na thirty-eight. Bata pa yun. Ang matrona sa amin, eighty-five pataas.
Ganun ba yun? <chuckles>
<laughs> Eh, yung mga nakarelasyon mong bading, anong edad?
Mga thirty ano na mga forty, forty-four mga gano'n, thirty-eight, oo.
So, ilang, so, ilang, agwa ten years ang gap nyo?
Mga oo.
Or more?
Mm, mga gano'n.
Oh. Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Oh, very good. Dahil dyan, maghubad ka na ng, hubarin mo na rin yung sapatos para madali mo mahubad yung pants. Tsaka yung shirt. Ayan. Dahil dyan. Pag sumasayaw ka, ano, may suot ka naman.
Ha?
O, may, natry mo nang sumayaw ng walang suot?
Ta-try ay hindi, hindi hindi ako naggaganon talaga kasi mahirap kasi yun may
Totally naked? Ah, wala. Oh. Dahil dyan, oh, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Um, i-add niyo po ako, um, Miguel Dare sa Facebook account. Yun lang po.
Ayan. Oh. Thank you very much at good luck sa iyo at sa iyong uh, mga racket.
Mm, Miguel Dare. Thank you, thank you.
Maraming salamat din po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U!